Ang buhay ay nasa mga panahon. Walang panahon na tumatagal magpakailanman, bawat panahon ay may paglipas ng panahon, at nagbibigay sila ng daan para sa isang bagong panahon na laging mas mabuti kaysa sa nauna, lalo na kapag lumalakad kasama ng Diyos. Ang pagtatapos ng isang season at ang simula ng bago ay may iba't ibang hamon, at ang hindi pag-unawa sa nangyayari ay maaaring humantong sa pagkaantala sa pagdating ng bagong season. Upang maiwasan ito, sa video na ito, susuriin natin ang 11 palatandaan na pinangungunahan ka ng Diyos sa isang bagong panahon. Ngunit bago yon, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mangyaring gawin ito. Pagpalain ka ng Diyos habang ginagawa mo ito. Salamat po. Ang mga panahon sa buhay ay maaaring maging malalim at makakapagpabago ng buhay, tulad ng pag-aasawa, pagkakaroon ng anak, pagsisimula ng kurso, o pagsisimula ng bagong trabaho. Bagamat maaaring pansamantala at transisyonal ang ilang panahon, ang pag-alam kung kailan magtatapos ang isang season at kung ano ang mag-uudyok sa iyo na magsimula ng bago ay mahalaga para matagumpay mong tumulak sa bagong season. Ngunit paano mo malalaman ito? Narito ang 11 palatandaan na pinangungunahan ka ng Diyos sa isang bagong panahon. Bilang isa, dinadala ka ng Diyos sa isang panahon ng paghahanda. Kapag may darating na magandang bagay sa iyo, kailangan mong maging handa para dito. Sinabi ni Jesus sa isa sa kanyang mga turo na walang naglalagay ng bagong alak sa mga lumang sisidlan. Ang sinumang gumawa nito ay gustong sayangin ang alak at sirain ang sisidlan. Ang sisidlan ay dapat na handa upang matugunan kung ano ang malapit nang dumating. Ang Diyos ay hindi lalabag sa prinsipyong ito tungkol sa pagbabago ng mga panahon sa iyong buhay. Inihahanda ka niya sa iba't ibang paraan upang maihanda ka sa bagong panahon. Makakatanggap ka ng kakaibang mga tagubilin mula sa Diyos na gawin ang mga bagay na hindi mo karaniwang ginawa. Tinuturuan ka niya ng pasensya, kabutihan, at kaamuan sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Maaari mong mapansin na ang lahat sa paligid mo ay tila kumikilos upang subukan ang iyong pasensya. Sa pakikitungo mo sa kanila, unti-unti kang nagiging mas matiisin at natututo ka ng empatya at emosyonal na katalinuhan. Ang panahong ito ng paghahanda ay upang ihanda ka kung saan ka dadalhin ng Diyos. Numero 2. Hindi komportable sa iyong kasalukuyang estado. Bigla ka bang nakaramdam ng hindi komportable kung saan ka dating nasa bahay? Biglang naramdaman mong hindi ito ang tamang lugar para sa iyo o hindi ito ang antas na dapat mong gawin.
Ito ay maaaring isang senyales na ang isang panahon ng iyong buhay ay nagtatapos at malapit ka nang lumipat sa isa pa. Kapag nais ng Diyos na ilipat ka sa isang bagong panahon ng iyong buhay, maaaring kailanganin kang magpalit ng mga karera, magpalit ng iyong lokasyon, o magsimulang magtrabaho sa mas mataas na antas kaysa sa nakasanayan mo. Dahil dito, kailangan mong maging hindi komportable sa kung nasaan ka bago mo simulan ang pagnanais kung ano ang gustong gawin ng Diyos para sa iyo. Kung bigla mong nalaman na hindi mo na nakukuha ang kasiyahan at kasiyahan na lagi mong nararanasan tungkol sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay at nagsisimula ng hindi komportable kahit na sa iyong comfort zone, maaaring hindi ito resulta ng anumang panlabas na salik. Isa itong malaking senyales na pinangungunahan ka ng Diyos sa isang bagong panahon. Kailangan mong bigyan ng higit na pansin ang kanyang tinig upang malaman kung ano ang kanyang sinasabi upang makagawa ka ng tamang desisyon. Numero 3. Unproductivity. Gusto mong maging matagumpay sa lahat ng iyong ginagawa, ngunit ang katotohanan ay hindi lahat ng iyong ginagawa ay nagtatagumpay. Karamihan sa mga tao ay nakakaranas ng isang punto ng kabiguan, lalo na pagkatapos nilang magsikap na kinakailangan upang makamit ang mga resulta na inaasahan nilang makamit. Ito ay palaging isang mahirap na tableta na lunukin. Ngunit minsan ay maaaring gamitin ng Diyos ang kabiguan upang akayin ka sa tamang landas. Kung pupunta ka sa maling landas at matagumpay ang lahat, hindi mo makikita ang pangangailangan na maghangad ng anumang kakaiba sa iyong buhay. Maaaring maging mahirap na ilipat ka mula sa kinaroroonan mo kung ang lahat sa paligid mo ay patuloy na nagtatagumpay. Kaya nga pinahihintulutan ng Diyos ang pagkabigo para ipakita sa iyo na ang landas na iyong tinatahak ay hindi magdadala sa iyo sa kung saan kanya dadalhin. Gumagamit siya ng kabiguan upang i-redirect ang iyong landas at ipakita sa iyo ang landas na dapat mong tahakin. Kapag napansin mo na ang iyong mga pagsisikap na mapabuti ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay ay hindi gumagana o kung ano ang dapat na nagbunga ng isang mahusay na resulta para sa iyo ay hindi nagdudulot ng mga kinakailangang resulta, ito ay isang senyales na maaaring hindi ito ang ruta na nilayo ng Diyos para sa iyo. Upang kunin at na siya ay naghahanda ng isang bagay na mas mabuti para sa iyo. Sa panahong ito, kailangan mong magtiwala sa Diyos ng buong puso. Kailangan mong tandaan na ang kanyang mga plano para sa iyo ay mga plano para sa kabutihan at hindi para sa kasamaan. Kailangang nasa likod ng iyong isipan ang banal na kasulatang ito, Roma 8 oras 28 minuto, at nalalaman natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Dahil mahal mo ang Diyos, magiging maayos ang mga bagay-bagay para sa iyo.
Ang kailangan mo lang gawin ay patuloy na panghawakan ang mga pangako ng Diyos dahil hindi nabibigo ang kanyang mga pangako. Bilang 4. Ilang katulad na oportunidad o karanasan sa loob ng maikling panahon. Ang parehong mga kaganapan ay maaaring patuloy na nagaganap sa iyong buhay, o maaari kang magkaroon ng mga pagkakataon na ipinakita sa iyo sa parehong linya ng paulit-ulit sa loob ng isang partikular na panahon. Dapat mong bigyang pansin ang bagay na iyon dahil maaaring pangunahan ka ng Panginoon sa mga pagkakataong iyon upang magsimula ng bagong panahon sa iyong buhay. Ang mga pagkakataon ay maaaring hindi kahit isang bagay na nakakakuha ng iyong interes o isang bagay na napag-isipan mo na, ngunit sa hindi mo alam na mga kadahilanan, tila ang lahat sa paligid mo ay patuloy na pinag-uusapan ito. Parang kahit saan ka magpunta, patuloy ka lang nakakarinig at nakakakita ng mga senyales. Nagsalita ako tungkol sa parehong bagay. Pagkatapos ang mga tao sa paligid mo, sabihin na natin ang iyong mga kaibigan at ang iyong pamilya, patuloy lang na sabihin sa iyo na naniniwala silang magagawa mo ang mga bagay na ito. Ito ay isang senyales na malamang na pinangungunahan ka ng Diyos na pumunta sa rutang iyon. Gayunpaman, bago ka tumalon sa pagkakataon, kunin ito bilang paraan ng Diyos sa pag-akay sa iyo sa isa pang panahon ng iyong buhay. Alalahanin na ang kaaway ay kumikilos din, at maaaring ito ay isang maling pagkakataon upang ilihis ka mula sa kung ano ang ginagawa ng Diyos. Dito napakahalaga ng discernment. Bago ka kumuha ng anumang pagkakataon o makipagsapalaran sa pagsubok ng mga bagong bagay batay sa patuloy na pagdating ng mga pagkakataon o karanasang iyon, kailangan mong marinig mula sa Diyos. Ang iyong kaugnayan sa Diyos at kung gaano mo naintindihan ang tinig ng Diyos ay tutulong sa iyo na makilala ang mga pagkakataong hindi mula sa Kanya. Ngunit maaari kang gumawa ng ilang personal na pagsubok upang matukoy kung ito ay tinig ng Diyos o hindi. Ang unang bagay na malalaman mo kapag ang pagkakataon ay mula sa Diyos ay ang iyong espiritu ay sasang-ayon dito, lalo na kung ikaw ay nasa linya at naayon sa Diyos. Ang pangalawang bagay ay magiging daan ito para luwalhatiin ang Diyos at gawing perpekto ang kalooban ng Diyos sa lupa at sa iyong buhay. Kung ang pagkakataon ay para luwalhatiin ang iyong sarili, gumawa ng pangalan para sa iyong sarili, o gawin kang tanyag o mas mayaman, at ito ay nagreresulta sa walang direktang kontribusyon sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Kung gayon, dapat mong tiyakin sa kabila ng bawat maliit na pagdududa na ito ay hindi isang pagkakataon mula sa Diyos. Ngayon, kailangan mong malaman na ang inihahanda ng Diyos para sa iyo ay maaaring katulad ng dinadala ng kaaway. Kaya lang sa paraan ng kalaban, laging may kompromiso. Tingnan mo noong tinukso si Jesus. Sinabi sa kanya ng dyablo na kung sasambahin siya, ibibigay niya sa kanya ang lahat ng kaluwalhatian ng lupa.
Ito ang dyablo na nagsasabi kay Jesus, bakit kailangan mong mamatay sa krus bago makuha ang kaluwalhatiang ito kung maaari ko itong ibigay sa iyo ngayon? Kaya, ang mga pagkakataong hindi mula sa Diyos ay susubukan na akayin ka na ikompromiso ang iyong mga pamantayan. Kailangan mong bantayan sila. Ano ang iba pang mga senyales na maaaring magpakita na inaakay ka ng Diyos sa bagong panahon? Numero 5. Ilang panaginip na nagsasabi ng parehong bagay. Nagkaroon ka ba ng parehong panaginip kamakailan, o ang iba't ibang mga panaginip ay nagsasabi ng parehong bagay sa iyo? Iyon ay maaaring maging isang senyales na pinangungunahan ka ng Diyos sa isang bagong panahon sa iyong buhay. Ang mga panaginip ay makapangyarihang kasangkapan na ginagamit ng Diyos upang ipinta ang isang larawan ng kanyang ginagawa para sa kanyang mga anak. Ito ay naghihikayat sa kanila at nagpapaalam sa kanila na kung ano ang nasa unahan ay mas malaki kaysa sa kung saan sila nanggaling. Pinapalakas din nito ang kanilang pagtitiwala at pagtitiwala sa Diyos upang malaman nila na Siya ay nagmamalasakit sa kanila at may magagandang plano para sa kanila. Kapag nagsimula kang magkaroon ng panaginip na nagsasabi sa iyo ng parehong bagay, maaari itong maging senyales na papasok ka na sa isang bagong season. Ang panaginip na iyon ay nagpapahiwatig na may isang bagay na pinakawalan o malapit nang ilabas sa kaharian ng Espiritu para sa iyo, at kailangan mong iposisyon ng tama ang iyong sarili upang makuha ito. Ang pagkakita ng isang bagay sa iyong panaginip ay hindi ang katapusan nito, sa katunayan, ito ang simula. Maraming tao ang may magagandang pangarap, ngunit ang kalaban ay nagdadala ng maraming hamon sa daan na pumipigil sa kanila sa pagsasakatuparan ng kanilang mga pangarap. Kapag nakita mo ang mga panaginip na ito, kailangan mong makuha ang tamang interpretasyon batay sa banal na kasulatan, at pagkatapos ay ipanalangin mo ang mga ito sa katotohanan. Hindi ka tumitigil sa pagdarasal hanggang sa kalaunan ay lumakad ka sa bagong panahon dahil ang panalangin ang nagtitiyak na makukuha mo ang iyong pinangarap. Bilang 6. Pagkakatugma sa salita ng Diyos. Ang Biblia ay inihayag na salita ng Diyos. Ito ay isang tiyak na salita ng propesya, na higit sa alinmang propesya. Kapag itinuturo ka ng Biblia sa isang partikular na bagay, dapat mong bigyang pansin ito. Maaaring nakipag-usap sa iyo ang kasulatan tungkol sa ilang bagay, maaaring mga aksyon na dapat gawin, mga desisyon na gagawin, o muling pagbibigay diin sa ilang mga pangako sa iyo. Kung gayon, maaaring ito ay isang senyales na pinangungunahan ka ng Diyos sa isang bagong panahon. Kung paanong pinanghawakan ni Maria ang lahat ng mga salitang narinig niya mula sa anghel sa kanyang puso, kailangan mong hawakan ang salita ng Diyos sa iyong puso at maniwala na kung sinabi ito ng Diyos, magagawa niya ang kanyang ipinangako. Bilang 7. Kumpirmasyon sa panalangin.
Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Ito ay isang daluyan kung saan ka nakikipag-usap sa Diyos, at ang Diyos ay nakikipag-usap pabalik sa iyo. Maaaring nakita mo na ang lahat o ilan sa mga palatandaang nabanggit sa iyong buhay, at dahil sa patuloy na katangian ng mga palatandaang iyon, nagpasya kang ipagdasal ang mga ito. Sa panahon ng panalangin, pagtitibay ng Diyos ang kanyang kalooban para sa iyo. Habang sila ay nananalangin, ibinigay ng Diyos sa unang iglesia ang tagubiling ito sa mga Gawa 13:2, habang sila ay sumasamba sa Panginoon at nag-aayuno, sinabi ng Espiritu Santo, "Ibukod mo sa akin si Bernabe at si Saulo para sa gawaing itinawag ko sa kanila." Ang iyong kakayahang marinig at maunawaan ang Diyos ay napakahalaga rito. Sinasabi ng Biblia na kapag nananalangin ka sa Diyos na may Diyos-Diyosan sa iyong puso, sasagutin ka niya ayon sa Diyos-Diyosan na iyon. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong ipakita ang mga palatandaang iyon sa Kanya at itanong kung ano ang Kanyang sinasabi, hindi ang iniisip mong sinasabi niya. Kapag natanggap mo ang kumpirmasyong ito, alam mong oras na para gumawa ka ng mga aksyon na magdadala sa iyo sa isang bagong panahon sa iyong buhay. Number 8. Deep sense of peace. Kapag kumilos ka alinsunod sa kumpirmasyon na natanggap mo, nakakaramdam ka ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan. Bago kumilos bilang pagsunod, maaari kang matakot, magkaroon ng ilang mga pagdududa, o makaranas ng pagkabalisa. Ngunit kapag humakbang ka sa tamang landas at nagsimulang lumakad sa direksyon na ipinapakita sa iyo ng Diyos, ang kapayapaan ay magiging iyong kasama. Si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan, at siya ay lumalakad na kasama mo upang akayin ka sa bagong panahon ng iyong buhay. Maaari mong sundin ang kanyang mga hakbang at hindi magkaroon ng kapayapaan. Sa sandaling magkaroon ka ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan, alam mong lumalakad ka kasama ng Panginoon upang akayin ka sa isang bagong panahon ng iyong buhay. Wala kang dapat ikatakot dahil siya ang namumuno at mag-aalaga sa iyo. Number 9. Sirang relasyon. Ang ilang mga tao ay magsisimulang umalis sa iyong buhay kapag nagsimula kang magtrabaho ng naayon sa bagong panahon na dadalhin ka ng Diyos. Ito ay kailangang-kailangan, lalo na kung gusto mong malayo sa ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Maraming mga seasonal na kaibigan na hindi lilipat sa bawat season na kasama ka. Hindi ito nangangahulugan na sila ay masasamang tao, nangangahulugan lang na tapos na ang oras nila sa buhay mo, at oras na para mag-move on ka sa posisyong iyon. Ang pananatiling gusot sa kanila ay magpapanatili sa iyo na nakatali sa posisyon na iyon, na hindi ang gusto ng Diyos para sa iyo. Kaya, kapag nagsimula kang kumilos bilang pagsunod sa mga kumpirmasyon at tagubilin na nakuha mo sa lugar ng panalangin, ang mga taong ito ay hindi na magiging komportable sa iyo.
Magiging kakaiba ka sa kanila at maaaring subukan nilang pag-usapan ang iyong ginagawa. Maaari pa nga silang magsabi ng mga salita na maghahasik ng pagdududa sa iyong puso, at ang pagpapanatiling malapit sa iyong sarili ay lubos na maglilimita sa iyo. Kaya naman hinihiwalay sila ng Diyos sa iyo o pinakikita kang dahilan para lumayo sa kanila. Sa puntong ito, gagawin kang gumawa ng desisyon ng tadhana na pumili sa pagitan ng iyong maluwalhating kinabukasan at mga kaibigan o anumang uri ng relasyon. Numero 10. Nadarama mo sa iyong espiritu na may magandang mangyayari. Isaiah 43:19, tingnan mo, ako'y gumagawa ng bagong bagay. Ngayon ay bumubulusok ito, hindi mo ba nahahalata? Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang. Kapag maraming tao ang nagbabasa ng talatang ito, hindi nila pinapansin ang tanong na itinanong. Ang tanong na ito ay nagpapahiwatig na mararamdaman mo ito sa iyong espiritu kapag gumagawa ang Diyos ng bagong bagay. Kapag lumalakad ka kasama ng Diyos, malalaman mo kung kailan nagbabago ang isang panahon at kung kailan magsisimula ang isa pang panahon. Magkakaroon ng saksi sa iyong espiritu sa katotohanang ito. Malalaman mo lang na may magandang mangyayari sa paligid mo. Makadarama ka ng labis na kagalakan, at ang iyong puso ay itutuon sa mga positibong bagay dahil, sa kaibuturan ng iyong espiritu, alam mong may magandang mangyayari. Bilang 11. Espiritual na pagsalungat mula sa kaaway. Ang isang paraan na malalaman mo kapag lumipat ka sa isang bagong season ay ang iyong mga kaaway ay hindi makakapagpahinga. Magkakaroon ng maraming pagsalungat, pag-atake, at takot sa pagsalakay mula sa kaaway, hindi lamang sa pisikal kundi sa mental, emosyonal, at maging sa espiritual. Gagamitin ng dyablo ang lahat ng kanyang makakaya para mapalampas mo ang ginagawa ng Diyos. Alam niya na gumagawa ang Diyos sa mga panahon, at kapag napalampas mo ang isang panahon, kailangan mong maghintay hanggang makuha mo itong muli. Karamihan sa mga tao ay maaaring hindi man lang makuha ito, kaya naman ang kalaban ay nasa kanilang kaso, na nagpapaligtaan sa kanila. Kapag naramdaman mo o nagsimulang makaranas ng matinding oposisyon mula sa kaaway, oras na para malaman mo na may magandang mangyayari. Kailangan mong maging alerto sa espiritual upang hindi mo makaligtaan ang ginagawa ng Diyos. Ang Diyos ay tapat. Patuloy niyang pagsasama-samahin ang lahat para sa ikabubuti ng kanyang mga anak, ngunit kailangan ng isang anak ng Diyos na may pag-unawa upang malaman kung ano ang ginagawa ng Diyos at gumawa ng tamang aksyon upang hindi nila makaligtaan ang kanilang mga pagpapala.
Kapag nakita mo ang alinman sa mga palatandaang ito sa iyong buhay, pag-ibayuhin ang iyong mga panalangin at maging sensitibo sa mga senyales at impormasyon mula sa kaharian ng Espiritu upang makakilos ka ng tama at sa tamang panahon para magpatuloy ka sa bagong panahon ng iyong buhay. Manalangin tayo. Ama, narito ako sa iyong presensya ngayon dahil alam kong dinadala mo ako sa isang bagong panahon ng aking buhay. Pinipili kong sundin ang iyong pangunguna at gawin ang anumang hilingin mo sa akin upang makarating ako sa panahong iyon na pinangungunahan mo ako. Sa pagdaan ko sa panahon ng pag-inat, tulungan mo akong kumapit sa iyo, nagtitiwala na mahal na mahal mo ako, at hindi ako papayag na dumaan sa anumang bagay na hindi maganda para sa akin. Hindi ko hahayaan ang pagiging pamilyar o labis na kaginhawaan na pigilan ako na makinabang sa iyong ginagawa. Panginoon, dalangin ko na gabayan mo ako sa bawat hakbang. Kapag dumarating ang mga pagkakataon, tulungan akong makilala ng sapat upang malaman ang mga mula sa iyo at ang mga mula sa kaaway na nilalayong igalaw ako mula sa iyong banal na kalooban sa aking buhay. Dalangin ko ang biyaya na mapagtagumpayan ang bawat pagsalungat, pag-atake, at pag-uusig mula sa kaaway. Ano man ang mangyari, hindi ako susuko sa panggigipit na ikompromiso ang aking pananampalataya. Tulungan akong patuloy na tamasahin ang iyong kapayapaan, kagalakan, at presensya habang umaasa akong lumipat sa bagong panahon na inihahanda mo para sa akin. Tulungan mo akong mag-aral ng banal na kasulatan at gumugol ng oras na alamin ang iyong boses sa pamamagitan ng iyong nakasulat na salita upang hindi ako mabiktima ng anumang anyo ng panlilinlang sa aking landas. Panginoon, gawing tanda at kababalaghan ang aking buhay. Tunay na dinadala mo ako sa isang lugar na hindi maabot ng sinuman sa pamamagitan ng kanilang sariling lakas o kakayahan. At iyon ang dahilan kung bakit alam ko na ang pagtitiwala sa iyo ay nagbibigay sa akin ng lakas upang tamasahin ang lahat ng iyong nakalaan para sa akin. Kailangan kong maramdaman ang pagmamahal mo sa paligid ko para hindi ako sumuko sa kompromiso. Basahin mo ang aking buhay sa iyong kapangyarihan upang makita ko ang mga tamang pangarap at pangitain. Ang dyablo ay hindi magtatagumpay sa pagpapakita sa akin ng mga maling pangitain na magpapakilos sa akin mula sa paggawa ng mga tamang bagay sa tamang panahon. Tulungan mo ako, Panginoon, na mabisang manalangin upang ang mga pangarap na nakita ko tungkol sa hinaharap na mayroon ka para sa akin ay hindi lamang mananatiling mga pangarap, ngunit makikitang mahayag at mahayag sa lupa. Salamat, Ama, sa panalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nasiyahan ka sa video na ito, ipaalam sa amin sa seksyon ng komento at tiyaking ibabahagi mo ito sa isang tao.